Hello po mga kabalaybay bunga ay pagkakasariwa na rin aking nahuling isdang are. Ay, kasariwa. Are po ay nahuli sa superstore. Ano? Aking pong uh, request ng aking uh, misis. Sasaing ko po na may kamyas, tuyong kamyas. Na aking nililinis po na. Ang tawag po din ay pampano. Sarap po ito, sinaing. Patis pala ang ikuan. Hmm. Ito po ay anim na piraso. Yan, ang kamyas. Pinakita na. Kamyas na tuyo.
Pagkakarami pa din eh.
Yan po ay galing Pilipinas. Wala naman po nabibili dito.
Sino may gusto yung pagkakarami din ng kamyas.
Ito po ay aking ginaganito muna. Ito po ang pampano ay napakasarap din itong ihaw. At saka uh, sarsyado. Eh, sa amin po ay masarap ang sinaing. Yung patis eh, masarap iulam.
Sabaw.
Gagayatin ng gagayatan ng ng kuwan, ng kamatis.
Gagayatan.
Hmm. Oh, kasariwa. Oh. At taba. Hmm.
Ikaw kayo nakapagkape na.
Kayo naman.
Nagkape ka na ganun, divine.
Hindi makukumpleto ang aking araw without collagen coffee. Ah.
Yun. Akin.
At without the collagen coffee, hindi po kumpleto ang aking araw na hindi ako nagkakape. Yan po ang aking daily habit. Ang magkape sa umaga. At lagi po natin tandaan, dapat po lagi tayong happy sa buhay. Yeah. Pero ako nakahuli na rin. Ari, minsan na aking ginagawang kuwan, nilalagay ko sa dulo ng aking pamingwit. Pag magkakasting ako, eh, talagang habulan ng mga isda eh. Oh. Lagay sa dulo ng kuwan, pain. Tapos paghagis si kuwan, habulan ng mga isda. Naaamoy nila eh. Ari, magtitira ako ng ilang piraso.
At aking susubukan. Ah, oh, mga gayon lang kaliit. Ilalagay sa dulong kawil. Akala nga isda ang maliit. Hmm. No, bakit yun lang kaliit?
Parang hindi siya ano.
Yan. Lalagay sa dulong kawil. Ari aking ah, ano yun maya maya. Babawas ako ng kaunti. Ayan. Pipili tayo. Ngayon, mga kaibigan, ito ay aking lilinisin. Kailangan natin gagayat-gayatin. Yan. Ito napakasarap. Napakasarap na sinaing. Mapalitan ng tubig rin. Wala nang laman. Wala nang laman. Ngayon, kukuha tayo ng matalas na kutsilyo. Bayin natin ang ating kutsilyo ng kuha. Ang kulay pula. Matalas yung pula eh. Matalas na kutsilyo. Ayan. Oh. Ito, simulan ko na pong gayatin. Ah, gagayatin na. Ayan, oh. Hmm? Yan po, iaalisin natin ang uh, aalisin natin ang kanyang bituka. Ayan, oh. Ito masarap din prito. Piprito. Ayan, oh. So, kailangan po pag kayo mag uh, sasaing nito, lalagyan po ninyo ng luya. Yan po yung luya. Lalagyan nyo luya. Gagayatin nyo ang luya na maliliit.
Pero kung kayo naman mahilig sa napakasarap talaga, ay lagyan din ninyo ng taba ng baboy sa ilalim. Eh ako po hindi naglalagay, ito yung po'y bawal. Napakataas ng kuha. Hindi po yan. Ang taba po ng, baka, ng uh, baboy ay hindi po, yan po ay bad cholesterol. Magaling pa po ilagay nyo ay taba ng baka. Yan po ay good cholesterol. Pag yan po taba ng baboy, at parating nyo kakainin, naku po, gusto yung madali ang buhay. Ayan. Hmm. Ay, tingnan ninyo. Kasariwa. Napakarami na rin para may pasak, no? Dami pala eh, anim na piraso eh. Anim na piraso. Isang kaldero din. Hmm. Tanggalin natin to. Tanggalin natin ito. Dito natin ilagay. Hinahin na yung tubig. Yan. Ngayon, ibukod muna natin ang walang bituka. Ayan o. Oh. Ito natin ilagay. Dito natin ilagay. Linisin po natin maigi. Yan. Tanggalin natin ang kanyang laman loob. Kasi po yan ay, pag hindi nyo tinanggal ang apdoy, mapait yan, baka hindi makain. Pero pag ako pinag-iihaw nito, eh, hindi ko na tinatanggal. Diretso ihaw na. Dahil pag sariwa. Ayan. So sa lahat po ng aking mga uh, subscriber, huwag niyo pong kaliligtaan na i-share. At doon po sa mga bagong makapanood ng aking mga vlogs ay huwag niyo pong kaligtaan na mag-subscribe dito sa aking YouTube channel. Sapagkat marami po kayo matututunan dito. Unang-una po ang aking mga uh, kakaibang luto, ang aking uh, vlogs para sa aking uh, Divine E-Commerce Marketing Corporation ay narito rin po. Kaya nga po, Life in Canada. Ah, lagi niyo po tatandaan na ang ating buhay ay maikli lamang. Kaya po basahin sa Ecclesiastes five eighteen hanggang twenty. Salamat po and please subscribe my YouTube channel.